Ayan, magandang araw. Nakapag-init na tayo ng ating tuba-tuba. Ayan. So, inom na tayo. Wala na akong babaunin. Ubos na ang dahon. Ayan. Tag-isa kami ni tatay. So, ayan, magre-ready lang ako ng ating lulutuin. So, medyo palamig-lamigin ko lang ito. Tapos, ano na tayo? Gising na si tatay. Ngayon, magluluto ako ng tilapia. Ngayon pala ay ano, sabay-sabay ang pagkain sa pagkainan. So, alas 3 pa may uwi tayo ng maaga. So, mahina ng aking boss. Magluluto ako ng gulay and then ito. Isunod naman natin ngayon ang ating gulay. Pero unahin muna natin ang ating meat. Ayan. Unahin muna natin ang ating meat. Ating sahog na meat. Yan, paiigain muna natin ito. Magtutubig ito. And then, igigisa na po natin. Takpan po muna natin. So, ayan, kung makikita nyo, nagtubig na siya. Ayan. Paiigahin lang natin siya. Paiigahin lang natin ang ating karne. Ayan. Babalikan ulit natin mamaya. So, ayan, lalagyan na natin ng mantika. Yan na. And then, magigisa na tayo.
Ayan. Ngayon magigisa na tayo. Dagdagan natin ng So, ayan. Ang process lang ngayon is para lumambot yung ating beef. Ayan. Ngayon, ilalagay na natin ang ating bawang at saka sibuyas. Inuna ko kasi ito kasi magbabawas na ako bago ako maglagay ng ating hipon. Kuha na muna ako ng gulay para kay Mama. So, ganon. Konting gisa-gisa lang. Lagay na natin ang ating gulay. Maninipis lang ang pagkakaano ko nito, gawa ng si Mama. Nahirapan ng ngumuya. Maglalagay tayo ng konting tubig. Magpapakulo na po ako ng tubig na ilalagay ko bago natin ilagay yung Chinese pechay. Lagay tayo ng tubig para medyo may sabaw-sabaw ang pagkain ni Mama. Lagay na natin ang ating Chinese pechay. Mapapansin ninyo, maliliit lang pagkakahiwa. And then, halo-halo. Tapos, kukuha na ako. Pagka naluto na, kukuha na ako ng para kay Mama. And then, ilalagay ko na yung hipon.
So, ayan, tinakpan ko muna. Tingnan natin. Kuha na tayo ng para kay Mama. Then, ilalagay na natin ang ating hipon. Good morning, Ma. Ma, okay na to sa'yo. Ito na ang para kay Mama. Kasi maglalagay ako ng hipon. Itong kay Mama ay walang hipon. Mama, good morning. Okay. And then, ilagay na natin ang ating hipon. So, lulutuin lang natin. So, eto na yung sa amin ni Tatay. Babaunin namin ni Tatay. Kumuha na ako ng para kay Mama. So, that's it. That's all for today. Thank you for watching. So, ilalagay ko na din ito sa baon. So, ayan. Tapos na. So, eto na yung babaunin namin ni Tatay. Eto na yung para kay Mama. At naluto ko na yung para kay Mikmik. And yung paksiw, iinitin na lang yun. Yun na ang para kay Kuya. So, that's all for today. Thank you for watching. Bye!